Ayon sa batas, kung ang isang lupa ay na-foreclose ng isang bangko o financial institutions, ang may-ari po ng lupa o yung kanyang tinatawag nating successors in interest o yung tinatawag nating heirs, kung halimbawa wala na yung may-ari ng lupa, ay mayroon pong 1 year from which, no, from the time of the issuance of the certificate of sale ng sheriff o ng Register of Deeds, no, na matubos po, no, by right of redemption yung lupang na sangla, na foreclose at na subject sa auction sale. Kung hindi po ninyo ito matubos sa loob ng redemption period na isang taon, mawawala na po ang inyong karapatan na i-redeem pa, no, ang nasabing lupa. Okay? At tulad ng sinasabi mo, matagal ng panahon at hindi ito nabigyan ng atensyon. Meron bang ibang remedy pa? Ang gagawin ninyo, kung ang lupa ay hindi pa na-dispose ng bangko, makipag-ugnayan ka roon at kayo na mismo ang bibili ng nasabing lupa. Pero ang presyo nito might be different, no, from the property noon, no, na kung saan ito'y na-foreclose kasi i-charge, maaaring mag-charge din ang bangko ng markup o i-mark up din nila ang kanilang nagastos, no, doon sa pag-foreclose ng property. So may pag-ugnayan kayo doon sa nasabing bangko, no? At kung ito hindi pa nila naibenta sa iba, nagkaroon ng liquidation, okay? Ay pwede kayong mag-offer sa kanila na bilhin ninyo ang nasabing property. Pero this is not anymore under the right of redemption. Nasa bangko na yan kung magkasundo kayo sa bilihan, no? Sa terms and condition nito. Lamang na kayo pag may alam sa batas.